What's up guys? Welcome sa akin daily vlog. Andito pala kami ngayon sa labas ng aming hotel. Ito yung Pani Residence. Dito sa labas ng aming hotel guys ay maraming street foods. Tapos guys, ang in-order namin dito ay dalawang chicken fillet. Grabe guys, sobrang solid. Nasa 20 to 30 baht lang siya or 30 to 48 pesos. Syempre Pinoy tayo kaya marami tayong ilalagay na sauce. Ayan yung ketchup, tumapon pa. So ito yung first bite ko. Grabe guys, sobrang solid. Tapos syempre nabitin ako, tinry ko rin tong sausage nila. Grabe, sobrang rapsa. Lahat na lang ata ng pagkain dito ay masasarap. Tapos guys, nagtry din kami dito ng ice coffee nila. Ganito pala sila gumawa ng ice coffee guys. Grabe no, ganyan-ganyan lang pero sobrang sarap daw niyan. Nasa 45 baht lang yan or 72 pesos sa atin dyan sa Pinas. Ayan, minekos-mekos na ni nanay. Yung sugar pala na gamit dito is condensed. Tapos guys, kung mapapansin nyo, yung mga baso dito eh punong-puno ng yelo. Ganyan daw dito sa Thailand. You know, nilagyan pa ng evap. Suabe. Finally, matitikman ko rin tong Thai iced coffee. Dahil nabitin kami sa iced coffee, eh umorder pa kami ng hot coffee. Ayan, minekos-mekos ulit ni nanay. O siya guys, mag-aalmusal na muna kami.